May power ang microwave pero hindi umiinit. Eto, magpapalit tayo ng bagong magnetron, pero bago yun, susubukan ko muna na magnetron ang problema kahit okay sa tester. Okay, kung minsan po kasi okay sa tester pero hindi po umiinit. Okay, so meron po tayo dito ng tubig. Example, subukan po natin yan. Actual, mga repairman, no? So para may idea po kayo, no? Okay, so make sure yung kanyang kapis, ito po yung kapis niya, no? Ay hindi po sunog, okay? So okay pa siya. Eh, nasa loob, kapis. Ngayon, lalagay po natin dito. Okay, marami nabibili sa online ng kapis, no, kapag medyo sunog po siya. So ngayon, hindi naman. Okay, subukan po natin mga repairman. Ito po, yung ating bagong magnetron, kakarating lang po. Okay, plug sa outlet. Okay, tapos, ito yung kanyang thermostat, naka-med. Naka-med, tapos timer niya. Ayan, umuugong, ibig sabihin, gumagana po yung kanyang high voltage transformer tsaka capacitor. Okay, so ibig sabihin po, may power po yan kapag may ugong gumagana. Ayan po, dinig nyo mga repairman? Oh, may ugong, no? Lakas ng ugong. Kapag malakas ang ugong, ang isang microwave, normal lang yan. Ibig sabihin, gumagana, may power. Okay? So, saglit minuto lang po, kailangan mainit na po yung tubig. Ngayon, unplug po natin. Ngayon, tingnan po natin yung tubig. Ito po yung tubig, mga ka-repairman. Tingnan po natin kung mainit. Wala, malamig po. Oh, malamig. Walang kainit-init. Okay? So ngayon, ang gagawin po natin, i-share nyo po yung video para alam nyo po. At least, kapag may ginagawa kayong microwave, may power pero hindi umiinit, paano mag-test ng high voltage na capacitor, paano mag-test ng magnetron, at least may idea ka na mga ka-repairman, no? So, useful po talaga yung mga vlog po natin, no? Kaya maraming salamat din po sa mga nagpapasalamat kay Jeff Repairman. Mabuhay po kayong lahat. Okay? So, bali ito po yung tubig, tabi ko muna. At ito po yung magnetron na in-order ko. Okay? Kung 410 ampere ang inyong magnetron, kailangan ganoon din po ang bibilin. So, ito po siya, no? 410 ampere po kamukha niya. Ayan, kahit na iba yung pangalan, basta't 410 ampere, ampere po yung ating basihan, no? Hindi yung pangalan. Okay, ito po, sakto yung kanyang pangalan, tsaka yung kanyang ampere, kaya tugma po. Okay, paano nga ba mag-test ng high voltage na capacitor ng ito, ng ating microwave? Ayan, so alisin ko po dito mga ka-repairman. Alisin natin. Okay, tapos kuha ka ng flat screw. I-short mo siya. Kasi kung minsan may pondo po yan, may high voltage. I-short lang, oh. Yung magkabila, andali. Buksan ko yung flashlight ng cellphone. Ayan, no? So nakabukas na. I-short mo sa ilalim. Dito. Ayan po yung pag-short, no? So, okay. Ngayon, i-select mo ng X1K ang iyong tester. Kung analog ang gamit mo. Okay? Sa X1K, kailangan may reading po yan pero mahina, no? Kasi nga po, 0.75 lang yan. 0.75 UF. Ayun, may reading.
Ayan, may reading po, no? Mahina. Ibig sabihin, good yan. Okay? So ngayon gagawin natin, ilalagay ko ulit itong capacitor. Ay yung fuse, no? So make sure, kapag po kasi sira yung magnetron, kung minsan nasisira yung fuse. Okay, so yung fuse po nasa loob. Buksan natin. Ito po yung fuse. Okay? Kung mapapansin po ninyo, meron naka-jumper na isang wire. Kasi po, nag-jumper na ako kasi nga nasira yung fuse. No? Okay na naman yan. Yung jumper na isang hibla, no? Yung isang hibla na wire, okay lang po mag-jumper. Basta manipis lang, okay? Huwag niyo pong kakapalan. Para safe. Kapag nasira po yung magnetron, ay masisira po yung fuse na yan. Okay? So, yan po. Yan po yung madalas na ginagamit ko. Jumper ng wire na manipis, no? Legit naman. Wag lang yung makapal. O, tapos, lalagay ko po dito. Kung paano tinanggal, ganon din ibabalik. Okay. O, ngayon, sunod na gagawin po natin ay yung magnetron. Alisin ko yung magnetron. Tapos, testerin natin gamit ang X1K ulit. O, yung pag-test po, ganito, o mga repairman, no? May dalawang terminal po yung sa ilalim. Ito po yung terminal, 1, 1, 2, 1, 2. Ayan po, 1, 2, okay? Sa pag-test, isa po dito, tsaka sa body. Ayan, walang reading, oh. Sa kaliwa, ay kanan, sa body, walang reading. Ibig sabihin, sa tester po ay good po yan, no? Kapag kasi may reading po yan, ibig sabihin, sira yung magnetron. Grounded or shorted. Okay? So, tulad na sinabi ko, sa tester, okay po siya, pero ayaw uminit. Ngayon, magpapalit na ako ng magnetron. Eto po, no? Kasi sa tester po, okay siya, di ba? O, kapag okay sa tester, ayaw pa rin gumana. So, ibig sabihin po, magnetron yan. Kasi okay yung capacitor eh. Okay yung capacitor. Okay yung mga pyesa niya, di ba? O. So, isa lang po yung ibig sabihin niyan, yung magnetron. Kasi marami na po akong experience na ganyan. Okay yung magnetron sa tester, pero ayaw uminit. Ayun, tanggal na. Ayan, hindi ko muna nilalagay ito para mabilis po tayo, no? So, ito po yung luma. Ito po yung tornilyo, no? May magnet po yan. Tapos, yung isa nawawala. Nawawala yung isang tornilyo. Ayun, no? Sa dulo. Ayun. Okay. Ito yung bago, mga ka-repairman, no? Salpak na natin yan. Pero bago yon, alisin ko muna to, yung mga styro sa gilid. Alright. Salpak na natin.
Ay. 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 Ayun, mga repairman, no? Okay na, nasa alignment na, no? Ayun, lalak na natin. Wala kahit yung video. Ganyan po si Jeff Repairman. O, tapos, tornilyo. Alright. Alright. Tapos, babalik po natin, no? Kung paano tinanggal, ganon din ibabalik. Yan po, inabili ko sa online, no? Magnetron. Pag Magnetron 410 ampere. Ayun, so huli na huli na po ito, di ko na babalik, no? Cover lang naman yan sa ilaw. Okay, para lang mababilis po tayo, no? Subukan na natin. Alright. Okay. Ito na. 1, 2, 3. Ayan po. May ugong pero mahina. Okay, di ba kanina malakas yung ugong? Okay, kapag malakas ang ugong, ibig sabihin po, sira yung magnetron. Kapag mahina yung ugong, ibig sabihin po, good yung magnetron. Ayan, no? Galing ko talaga. Ayan, ngayon mga repairman, off na natin. Kasi mabilis lang naman umiinit yan eh. Tingnan natin, ha. Oh. Tingnan natin mga repairman. Tingnan natin yan, no? Oh, ang init. Oh, <laughs> ang init. Ayan. Okay na po. Good na yung magnetron. Oh, di ba? Ang init, oh. Kanina po, ang lamig. Ngayon, okay na po. Alright.